Balikan lang natin yung ginawan ko ng video about Roblox at ang daming mga nagtatanggol doon, no? Siyempre yung mga nagtatanggol, mga fans, mga players. Bakit daw yung ML ay hindi binanatan? Well, yung pinag-uusapan kasi natin dito, isa doon is yung madaming mga hunter, no? Mga madaming ano dyan, peds sa Roblox na yan. Madaming mga matatandang naghahanap ng kanilang mga magiging biktima. And may mga nababasa tayo sa mga comments na yung mga bata daw, may 8 or 9 years old pa yata na nag-access na ng mga hindi dapat na i-access na website. Alam nyo na yon. Ayaw ko na lang banggitin dito. Kasi pagka binanggit ko, baka madali pa tong video natin, no? May mga ganun daw. Check ko lang yung ano. May mga ganun daw na cases. Bata lang, tapos kung ano-ano yung mga pinapa-access. Napakadelikado. In fact, may nakita rin akong ganoon sa account ng anak ko doon sa chat. May pinapaklik na link. And then mukhang hindi naman niya kinlik, no, kasi wala akong nakitang mga ano eh, mga history or something na ganon. Then ako tinitingnan ko, no, kinlik ko dun sa dummy ano ko yung link na yon. Kinapi ko tapos kinlik ko sa dummy PC. Meron akong PC na dummy na kasi pagka may nagpapasponsor dati sa channel ko na Dagdag Kita, ay doon ko chinecheck yung mga binibigay nilang link na kahit may virus, walang effect. So doon ko chinek at ayun nga, mga instructions, no? Panoorin daw yung video na ganon, tapos pagka napanood daw, meron daw code sa dulo. Tapos yung code na yon ay ibigay daw dun sa ano, ibigay daw dun sa tao. Tapos yung tao naman pagka na-receive na niya yung code, follow the instruction, no? Ganon. Inano ko na yan, dinocument ko na yan eh. Ang problem lang is hindi ko recorded yung ano, yung mga, syempre, yung mga website na yan is illegal yan eh. Baka mailagay ko sa YouTube makita tapos madadali yung ano ko, channel ko. So pagka nagawa mo na yon, ipapagawa sa'yo yung step 2, which is bigay mo yung code, then gawin mo yung papagawa sa'yo ng ano, papagawa sa'yo ng kachat, then ibibigyan ka niya ng Robux. Alam mo kung ano ba yung ipapagawa niya sa'yo. Mag-send ka rin ng picture.
Ng mga masiselang part mo sa katawan. May mga ganon. So, yun yung difference niya. So, sa ML kasi, labanan, di ba? Laban-laban, tapos wala nang ano eh, wala nang malupitang chat, wala yung mga foreign kasi mostly yung mga nakakalaro mo sa ano sa ML ay mga Pinoy, Asian, mga ganon. Dahil Asian ano rin siya, no? Asian parang game, parang hindi nga alam sa ano yan eh, sa US or hindi ganon ka-popular. So yung mga madalas na ano diyan, hunter or mga predators, sabi sa Roblox ay taga doon, taga Western. Kasi Pinoy, parang hindi naman ano eh, hindi naman mahilig sa ganyang kalokohan eh. Kung meron man, iilan lamang sila na mahilig sa mga bata, mga ganon. Ano kasi, hindi kahit papaano, ano tayo, medyo nandidiri tayo sa ganong klaseng attitude. Actually, hindi medyo eh, madami talaga, nakakadiri talaga yung mga kapwa natin Noypi. Di rin gusto yung ganyan eh. Maliban na lang kung kaedad-edad nila, syempre. Ayun, na KMJS din tong Roblox na to. At ganun din yung mga nag-a-upload, ganun din yung experience nila. May nagwawala pa ngang bata, di ba? Nagwawala pagka di nakaka-access ng Roblox. As in, at yung mga nababasa kong comments ay kakaiba din yung mga nagiging experience nila. No, aside dun sa madaming predators sa Roblox, yung ano rin kasi, yung control din ng mga parents sa mga bata para lang hindi manggulo. Ayan, laro ka, unlimited, basta't unlimited, wag mo akong guluhin. So ayan, naglalaro na sila lahat, addict na, na mindset na sa ganon. Puro ano na, puro Roblox na lahat, iniisip pagkagising pa lang gusto na mag-cellphone para hindi manggulo. Yung iba kasi, ano rin, kasalanan din ng parents. Pinapa-unli access yung mga bata. Sinanay na. Sinanay na na as if pagka hindi nila ginawa yon sa loob ng isang araw, kailangan nilang magwala, kailangan nilang may gawin. Yan yung ano, yun eh, yung mga parents din. Tapos, ikalawa, yung community. Community na ginagalaw. Kita naman natin, ang daming problema ng Roblox eh. Aside sa yung mga ano siguro, kulang sila sa moderator, kulang sila sa mga nagche-check, no, nagfi-filter ng mga salita. Yes, may mga filter-filter na yan eh. Yung iba, pwede mo naman, yung ibang parents kasi di naman din techie, no? Hindi naman nila basta-basta pwedeng I-turn off yung chat. Tapos nakakapag-bypass yung mga bata, matatalino na kasi ngayon eh. Na kahit kailangan may consent ng parents, nagagawa nila. Minsan nga may sariling email na yung mga yan eh. Patago. So, kung nag-guide natin, like I said, no, ito naman yung inaano ko, good side. Kung nag-guide natin, tayo yung nakakalaro, kahit anong game pa yan. Kung nababantayan natin at tayo-tayo yung naglalaro, kalaro nila, okay yan. Okay na okay yan. Pero again, observe mo pa rin yung ano ng anak mo, behavior. Baka nagmumura na yan sa mga GC, nagmumura na yan sa chat, ginagamit yung mga salitang nababasa niya lang sa ano, sa chat sa Roblox, tapos gagamitin niya sa totoong buhay. Yari, pagka ganon. So, totoo naman din yung sinasabi ng iba na hindi lang naman applicable yan sa Roblox eh. Sa mga bagay na nakaka-addict, sa kahit ano pa yan, kahit TV pa yan, no? Di lang sa Roblox applicable. Pero yung pinaka main concern sa Roblox is yung mga hackers, scammers, mga predators. Kasi nga, alam nila, majority na naglalaro dyan is mga bata. Kaya nila, vulnerable sila. And alam nyo, napansin ko sa ano nga, sa mga nagtatanggol sa Roblox. Napansin ko nga, parang ano na yung utak nila eh. Kakaiba na. Kaya nga yung reply ko lang sa mga nagtatanggol at nambaba sa akin eh. See? Napatunayan mo lang na tama ako. Ganyan na sila. Yung iba, wala nang modo. Tapos, mali-mali pa yung spelling. Yung iba, pinagmamalaki. Natuto ako mag-English sa ano eh, sa Roblox eh. English Carabao naman. Iba pa rin yung matuturo ng school. Huwag mong ipagmalaki yung mga natutunan mong ano, natutunan mong mga iilan lamang compare sa mga nawawala sa'yo. Nawawalan ka ng respeto. Natuto ka nga mag-English sa ano, sa Roblox. Nawawalan ka naman ng respeto sa mga matatanda. Tapos yung mga pananalita mo ay kakaiba. Tapos yung spelling mo ay ganun, no? Kitang-kita ko sa mga nambabash eh. The way na mag-spell sila, the way na mag-type sila, the way na makipag-argue sila, ang layo. Pagtatawanan mo na lang or sasabihan mo na lang na tama ako, di ba? Pinatunayan lang nila. Pinatunayan lang nila kung gaano kalala. Again, nasa parents pa rin din yan. Sila yung nagbibigay ng access. Huwag nyo hayaang masunod yung mga bata. No, ngayon, kung hindi ka na bata at may tamang edad ka na sa Roblox, hindi ka dapat apektado kasi kontrolado mo na yun eh. What I'm saying is yung mga batang hinahunt ng mga predators. Yung mga naikwento ko na mga hinihingan ng picture, ipapaklik yung link, tapos ipapagawa yung ganito, ganyan. What if inutusan ka one day, saksakin mo yung ganito, saksakin mo yung pusa mo. Pagka ginawa mo yan, babayaran kita. Anong gagawin ng ano ng taong nagpagawa sa iyo nun? Ibebenta niya sa dark web. Ibebenta niya sa mga kagaya niyang mga may saltik sa ulo. Ibebenta niya yung mga ganong klaseng video, yung mga pinapagawa, yung mga weirds. Weirdo, weirds ba? <laughs> Weird. Yung mga weird na bagay.
Yung mga pinapagawa niya sa'yo, ibebenta niya. So, I think hanggang dito na lang. At again, mag-reflect kayo kung di naman kayo affected. Kung nasa edad naman kayo, go. Pero mag-iingat pa rin kayo sa mga kiniklik ninyong link. Ngayon, kung bata ka pa lang, affected ka at magko-comment ka sa video na parang ang galing-galing mo na, kagaya ng ibang mga nagko-comment, naku, pinatunayan mo lang na <laughs> tama yung mga pinagsasabi ko at pinagsasabi ng iba sa Roblox. So, mukhang hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat and God bless mga tol.